Hi Divine People! Welcome po sa aming page, Divine Queen Tarot P H. Sa mga bago po sa aming channel, please do support and subscribe Divine Queen Tarot P H. Pag nagustuhan niyo po ang aming mga video, please pa-like and share para dumami pa tayo sa ating channel. And please don't forget also to hit the all notifications bell button para lagi po kayong updated sa aming mga video. At sa mga patuloy pang nagsusubscribe, maraming maraming salamat po. And I just want to remind everyone that this video is for entertainment only. Gamitin itong gabay sa ating pang-araw-araw na kapalaran pero nasa inyo pa rin ang desisyon sa inyong mga buhay o kayo pa rin ang gumagawa ng sarili niyong mga kapalaran. Hindi ito panghalili sa mga professional advice sa anumang sakit o pinagdadaanan sa buhay. Kung may problema po kayo sa inyong kalusugan, mas mabuting magpakonsulta sa mga espesyalista. Wala po tayong private readings, huwag tayong magpabudol o magpa-scam sa mga nagpapabayad gamit ang aming channel.
Hello guys! Welcome to my channel. Um, this is Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, energy, gabay para sa September nine para sa ating Earth signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. So, Spirit Guide. Tingnan natin. Okay. First card ng ating Earth sign, King of Swords. Think things through from all perspective. Okay? You are being controlled. Pero kahit na kinokontrol ka, no, determinado ka pa rin <laughs> sa bagay na bagay na yan, ano. You are being controlled dito. Kahit hindi mo gusto yung ginagawa mo, you are determined pa rin para matapos tong bagay na to. Um, dahil may mga umaasa sa'yo, no? Pero kahit na napipilitan ka sa bagay na to, magiging successful pa rin yan kung ano man yung bagay na yan, no? Kasi masyado kang ano eh, um, optimistic, no? Pinapanindigan mo talaga yung mga bagay kahit hindi man, um, hindi mo ginagawa to para sa'yo, no? Kundi para rin sa mga nakaasa sa'yo. Oh, sorry. May sunog, ano? Spirit guide. Okay, palipasin muna natin, guys. And let us pray.
Okay. Um, pag nakakarinig ako ng ganyan talaga, ang lakas din ng kabog ng dibdib ko. And kailangan nating mag-pray guys kasi alam natin na maraming na namang masasaktan. So, ipanalangin natin na walang mapahamak, ano? So, ayan, um, you, uh, for some of you guys is, um, magandang pasok ng pera sa inyo kasi nakaka-recover na kayo sa inyong mga pagkalugi sa negosyo. Ayan. Earth signs, it's time to recover na sa lahat ng pain, um, sa lahat ng struggles na pinagdaanan mo, ano, ayan. And because of your <laughs> own carelessness maybe and if pagiging irresponsible, ano, may napabayaan ka ba dito? Napabayaan mo ba ang iyong negosyo? Kaya ayan, ngayong araw is babawi ka, no? Magfo-focus ka sa iyong career, business, money na mga nawala sa inyong negosyo, kaperahan, sa savings, ayan. So, ayan, no. There's a bitterness. There's a Queen of Swords na reverse. So, napaka-critical yata ng pinagdadaanan ng pinagdaanan ng iyong mga kaperahan, no? Ang business or career mo. Naka, napaka-critical niyan. Which is naman ngayon, it's nasa gitna ang ating um, ang ating card na recovery. Ayan. Tingnan natin. So, ayan. Because of your strength, nag, parang ikaw na lang sa, pa, sa inyo, sa grupo nyo, sa pamilya nyo, ang natitirang <laughs> matibay, no? Kaya, ay, kaya ayan eh, no? Kaya ayan, guys. Nang da, ikaw rin ang naging, ikaw ang naging dahilan kung bakit parang, alam mo, napabayaan mo. Ikaw rin yung magtataguyod. Ikaw rin yung nag-push pataas, ano? Para mabawi kung ano man yung mga nawala sa iyo, no? Yan. Yan sa negosyo talaga minsan tinatest tayo ni Lord, ano? Minsan matumal talaga yan, minsan napapabayaan talaga, no? Nawawalan tayo ng focus, lalo na pag uunti yung sales, parang nawawalan tayo ng gana. Nawala tayong i-continue yung business na tinayo natin, ano? Or kaya may mga uh, nasasamahan tayo ditong mga kaibigan na dinadala tayo sa mga bisyo. So I can feel it na ganun yung nangyari, no?
So, for some of you, ayan, may dishonesty, false accus- accusation, no? Pagiging bias. Maybe it's um, treatment yan sa pamilya. May, may siguro nakakaramdam dito na napaka-unfair naman yung trato sa akin. Bakit ganito? Bakit um, pag may nawawala, ako yung napagbibintangan? Ano, parang ganon yung ano niya, parang hindi makatarungan yung pakiramdam niya. Maybe hindi lang to sa pamilya, sa trabaho. Um, pag may mga maling nangyayari sa ano, opisina, parang ikaw nang ikaw yung sinisisi, ano? Or eto nga sa'yo na sa'yo lahat sinisi, kaya ikaw lang yung mag-isang bumangon, no? Nagkaroon ng lakas ng loob para itayo yan ulit, no? Itayo yung bandera, no? <laughs> So, tingnan natin air signs. Ayan. So, yung iba sa inyo, um, you are feeling exhausted, no? Um, walang pahinga, kakatrabaho, ano, masyado ng, ano, hindi naman sa stress, pagod na pagod si, pagod na pagod to eh, no? Na ayaw magpahinga, gusto ra-, trabaho lang ng trabaho. Na kailangan mo rin naman, no, minsan na magpahinga naman tayo, earth signs, no? Parang lagi ko na lang na, ah, ano to, masyado kang, ano, hard worker. <laughs> Baka naman kulang ka sa tulog. Yan, baka kailangan mo ngayon, it's time to, ano naman, no? It's time to rest naman, plan for vacation. Ayan, hindi panay puro pera na lang, no? Earth signs. Um, health is wealth, ha? Okay, and mag-iingat kayo, earth signs, kasi kahit na ano, 'di ba? Pilit yung tinatayo yung negosyo nyo, yung sarili nyo, no? Pilit yung binubuo yung pamilya nyo, um, o kaya sa inyong kaperahan, mag-iingat kayo, no? Mag-iingat kayo kasi there's a betrayal again na mangyayari or panloloko, no? Mag-ingat sa mga taong bago lang nakilala, huwag magtitiwala agad, earth signs. Masyado kasi kayong palakaibigan, ano, earth signs. Yan, nine of one. Now is a good time to do what you want to do. I told you. No? It's ano naman, mag-out of town for some of you siguro dito, mag-out of town, ano? Napag-isip-isipan na panay trabaho na lang. So it's time to travel with your loved ones or your, with your family.
Ayan talaga, oh. From, tingnan niyo naman guys, may trickery. Meron tayo ditong five of wands. So, mag-iingat ang iba sa inyo guys, ha. So, mas magtiwala kayo sa mga, ano, sa holding on too tight can stop you from moving forward. Pero wala ka daw pakialam kung marami mang manloloko sa paligid mo, no? Basta ikaw, be wise and move forward, no? Be wise and move forward. Check pa natin Earth signs. Kung ano ba tong nilalabas ng baraha, no? Okay. Siguro, it's time to remove your, ano, may, I can feel na may mga nanloko sa inyo dati na nakapaligid pa sa inyo. So, clean your space, Earth signs. Kung niloko na kayo ng taong yan dati, yes, may pagbabago, no? May change. Pwede namang magbago ang tao. Pero, I guess, and maybe kailangan mo nang putulin kung ano man yung mga, yung relasyon nyo sa bagay na, or sa taong to, no? Yes, kailangan niyang putulin, no? Be a boss. Huwag kayong, also, huwag kayong papalinlang sa mga, sa mga nagtatrabaho sa inyo. Huwag kayong papabola. Ano, baka, um, sabihan lang kayo, ay, ang pogi mo, sir, ganito, ganon, ano, mag-ingat kayo din. I can feel din sa mga kinakain, no? Huwag kayong mag-a-accept na agad-agad. Kapag hindi nyo naman kilala nagbigay ng pagkain sa inyo, huwag na huwag nyong agad kakainin. Okay, I can feel na there's something hindi lang sa pera, sa pagkain, okay? Okay. So, yun lang, Earth signs. Thank you for watching. See you on my next video.